Ayun, may nakita akong guard. Hello.
Hello, sir. Good evening po.
Musta?
Okay lang, sir.
Duty guard ka dito, paikot-ikot?
Yes po.
Ate, nakita mo na ba ako sa Facebook?
Yes, sir. Napapanood ko po kayo.
Ah, napanood mo ako lagi.
Yes po.
Allow me to reintroduce myself. My name is.
May idea ka na kung anong gagawin natin.
Yes, sir. Magtatanong po kayo ng general orders.
Ah, ang galing.
Ang galing! Ang galing!
Kinabahan ka, hindi?
<laughs> Medyo, sir.
Hindi, tumatawa ka eh. Hindi ka kinabahan. Daming kaibigan ni Ate Guard, oh. Oh, salute, oh. Oh, snappy salute daw, oh. Hi, vlog. Welcome to my guys. <laughs> Ang daming fans. Ang dami mo fans.
Yes.
So mga idol, dito pa rin tayo sa loob ng Skyranch. Nag-ikot, nag-ikot, nag-ikot. Ang dami talagang mga duty guards dito. So, sumama ka. Kilala mo na ako, nakita mo na ako sa Facebook. Bibigyan kitang shoes. Ha?
Thank you, sir.
Bigyan kitang shoes. Dahil lang.
Sana all.
Dami mong customer dito at daming kaibigan ni Ate Guard, oh. Oh, salute, oh. Oh, snappy salute daw, oh.
Yes.
Hi, vlog. Welcome to my guys. Dami fans. Dami mong fans.
Yes, sir. <laughs>
Sige nga, ate, di ba sabi mo, magtatanong ako ng 11 GO. Sige nga, magsabi ka na nga ng 11 GO kung anong number.
GO number 1, sir. To talk to no one.
Okay.
Ay, to walk in alert manner during the tour of duty, observing everything that take place within a sight hearing. GO number 2 yun, sir.
GO number?
2.
GO Number 2.
1.
Ano yun?
GO number 2 yun, sir.
To walk my post.
To walk in alert manner.
Yan, number 2 yan. Wala na, di na ako magtatanong sa'yo. Dahil memorize na memorize mo eh. Pasalamat ka na lang sa sponsor ng shoes mo.
Thank you po sa shoes.
Oh. May na-vlog ako ba? Nauna sa'yo. Pinapili ko ng pera at pag-ibig. Ikaw, anong piliin mo? Pera, pag-ibig?
Pera, sir. <laughs>
Bantay ka sa boyfriend mo.
Wala akong jowa.
Ah, kaya pala. Kaya pala mga idol, wala siyang jowa. Pera piliin niya. Tama yun, huwag ka muna magjowa.
Yes, sir.
Alam mo, ang lalaki, problema lang. Huwag ka muna magjowa, problema lang ang lalaki.
Mas kailangan, sir, magtrabaho.
Mas kailangan magtrabaho. So, kailangan pera, huwag pag-ibig. Ganun na rin ang gagawin.
Pwede naman, sir, parehas.
Sabi mo kanina, pera.
Pag-ibig na may pera.
Ngayon naman, parehas na naman. Ano ba talaga?
Sir, Oh, pag-ibig, sir, na may pera.
Mas maganda pala isabay. Pera. Ah, mga idol, Pwede palang isabay. Pag-ibig daw na may pera.
Thank you, sir.
<laughs> Galing mo. Idol, may natutunan na naman ako. Patawa ko sa iyo, ha. So, pasalamat ka sa sponsor ng shoes mo.
Thank you, sir. Thank you po.
So, sa nag-sponsor ng shoes, kay Kuya Nick Pipito from Toledo, Cebu. Sir, mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Natawa ko sa iyo, ate.
Thank you, sir.
Pera na may kasamang pag-ibig. O pag-ibig na may kasamang pera.
Yes po. Yes, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, thank you. Bigay mo sa mga kasamahan mo, sir.
Guys, okay na.
At saka sa family and friends.
1-1 lang, sir. Kung yung right on kasi wala.